Ngayong buwan ng Agosto, sa ating Policy Highlight. Pag-usapan natin ang CSC Memorandum Circular No. 8, Series of 2024 o ang 124th Philippine Civil Service Anniversary and Calendar of Activities. Noong July 29, 2024, inilabas ng Civil Service Commission o CSC ang CSC MC No. 8 na nagtatakda ng ika-124 na taon ng pagdiriwang ng Philippine Civil Service Anniversary o PCSA. Ang pagdiriwang ng PCSA ay bilang pag-alala sa pagtatag ng Serbisyo Sibil ng Pilipinas noong September 19, 1900 sa ilalim ng Public Law No. 5 o An Act for the Establishment and Maintenance of an Efficient and Honest Civil Service in the Philippine Islands. Ang pagdaraos nito tuwing buwan ng Setyembre ay alinsunod sa Presidential Proclamation No. 1050, Series of 1997 na nagdeklara ng Setyembre bilang buwan ng Serbisyo Sibil. Ang pagdeklara ng Setyembre bilang Civil Service Month ay pagkilala sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na kolektibong kilala bilang serbisyo sibil o civil service. Sila ay nagbibigay ng serbisyo publiko hanggang sa pinakamalalayong lugar sa bansa at matatag na nagsisiguro ng tuloy-tuloy na pagpapatakbo ng pamahalaan. Mula sa 1.9 million civil servants noong nakaraang 2023, tumaas ang bilang ng mga kawani batay sa 2024 Inventory of Government Human Resource o IGHR. As of June 2024, mayroon ng 2,037,456 na mga kawani na naglilingkod sa career at non-career positions sa pampublikong sektor. Ang career positions ay binubuo ng mga permanent, temporary, at substitute employees. Ang non-career positions naman ay binubuo ng coterminous, casual, contractual, at elective employees. Mayroon ding 939,771 job order at contract of service personnel sa bansa. Kaya naman ang PCSA tuwing Setyembre ay hindi anibersaryo ng CSC, kundi ito ay anibersaryo ng lahat ng kawani sa national government agencies, local government units, state colleges and universities, government-owned and controlled corporations, at local water districts. Bilang Central Human Resource Agency ng pamahalaan, ang CSC ang nangunguna sa taunang paggunita ng PCSA. Batay din sa Proclamation No. 1050, ang lahat ng ahensya, tanggapan at kasangkapan ng gobyerno ay inatasang ipatupad ang mga programang ipinapalabas ng CSC at aktibong makilahok sa PCSA kasama ng kanilang mga kawani.
Noong 2021, inilunsad ng CSC ang 10-year overarching theme ng PCSA na Transforming Public Service in the Next Decade, Honing Agile and Future-Ready Servant Heroes. Ang temang ito ay sumasalamin sa layuning isulong ang digital transformation upang mapanatili ang kahusayan at pagpapatuloy ng serbisyo publiko. Para sa taong ito, ang ika-124 na pagdiriwang ng PCSA ay nakatuon sa sustainable management. Ito ay nakaayon sa aspirasyon at layunin ng Ambisyon Natin 2040 na nagtatakda ng isang Pilipinas na may matatag at komportableng buhay na protektado at ng isang malinis, mahusay at makatarungang pamahalaan. Mayroong weekly themes ang 124th PCSA. Linggo ng Lingkod Bayani, Linggo ng Malasakit sa Kapwa, Linggo ng Malasakit sa Kalikasan, Linggo ng Paglilinang ng Yamang Tao, at Linggo ng Pasasalamat. Sa nakalipas na mga taon, libo-libong empleyado mula sa iba't ibang ahensya ang nakilahok sa iba't ibang pagdiriwang ng PCSA sa bawat rehiyon. Nariyan ang Fun Run, HR Symposium, Government Career Fair, at ang Plant Run na dinaluhan ng libo-libong empleyado sa bansa. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa 124th PCSA, pumunta sa PCSA microsite at csc.gov.ph/PCSA2024. Manatiling updated sa mga policies, programs, and activities ng Civil Service Commission. Bisitahin lamang ang aming social media channels. Maaari ring tumawag, mag-text, o mag-email sa contact center ng bayan para sa inyong mga katanungan, komento, o suhestyon. Hanggang sa susunod na Policy Highlight, maraming salamat sa panonood.